si Representative Joel Chua. Magandang araw po, Kong, and thank you for joining us dito po sa Facts First.
Ay, Ano ba, magandang araw, magandang madaling araw sa'yo, Christian.
Magandang madaling araw. Okay na yan. Ano naman eh, may mga replay naman dito. <laughs> Kumusta, Kong? Finally, na-impeach na, no? Medyo marami nag-intay dyan, no? Pero siguro, let's talk about this. What made the difference? Bakit finally the decision was made to impeach the Vice President?
Well, to be honest with you, matagal na naman nang tinatanong sa amin yan after the committee hearing last year. Ang dami nagtatanong, ano na ang susunod na kabanata. Nung final yung unang impeachment, inaabangan na ito ay ma-refer na sa Committee on Justice o aksyonan ng leadership ng Kamara. Ganon din nung final, yung second at saka third. So ngayon, ito na. Ito'y inaksyonan na. Kaya kami naman ay ginagawa lamang namin ang aming constitutional duty.
Yeah, pero bakit naihabol before the recess? Bakit hindi mas maaga or bakit hindi later? Kumbaga, ano yung nagbago doon sa mga factors na dating kinoconsider po?
Well, kasi alam mo nung final yung first, second at saka third, tinitignan kung talagang ito ay isasampa, no, sa Committee on Justice. Kasi dalawa kasi ang pupwedeng pagdaanan nitong ruta, di ba? Yung isa, ibagsak ito sa Committee on Justice. Ito yung tinatawag na committee proceedings, di ba? O yung isa naman, by one-third vote, ito yung House action. Kasi nung tinitignan, kung ito ibabagsak sa committee proceedings, alam naman natin may mga maraming prosesong dadaanan nito. Ito'y ihihiring dito, pagkatapos itong i-hearing sa Committee on Justice, ito ay dadalhin pa sa plenaryo. So baka bago matapos ang lahat ng ito, eh, tapos na ang session namin by June sa 19th Congress. So chances are, baka mamaya, tapos ngayon pa may kampanya, lahat busy, ang hirap kumuha ng quorum. So napaka very challenging ito sa committee. Now, kung ganun ang mangyayari at hindi ito matatapos, eh merong 1 year prohibition ban. So when you say 1 year prohibition ban, ibig sabihin within a period of 1 year, hindi ka po pwedeng mag-file ng impeachment proceedings ng dalawang beses sa isang impeachable officer.
So, ibig sabihin, pag ito ay hindi natapos, or pag sinabi natin hindi ito na-submit sa Senado before the end of the 19th Congress, eh, mag-aantay tayo ng isang taon bago mag-file na naman ulit ng impeachment proceeding. And Christian, yung unang first impeachment proceeding, it contains 23 articles kung hindi po ako nagkakamali. Sobrang haba, sobrang dami ng mga inilagay.
Yeah.
O, doon naman sa pangalawa tsaka sa pangatlo, eh, sobrang iksi naman. So baka mamaya hindi mag-stand doon sa Senate. So kaya ang sabi ng mga ibang congressman, mas maganda we should come up with the fourth impeachment proceedings na kukunin sa first, second, third na ano naman, na talagang ika nga eh mabigat at saka talagang matimbang, ano yung legal basis. So kaya nga ito yung ginawa. Now, bakit ito ang ginawa? Kasi ito yung mas mabilis na ruta because of the time constraint din. And ito nga, more than one-third yung pumirma dito at sumuporta dito. Overwhelming.
Matanong ko lang kung, no? On your part and siguro as far as you know with fellow congressmen, nagkaroon ba ng parang pag-aatubili dahil din sa takot, dahil hindi maliit na bagay itong desisyon na ito at hindi pangkaraniwang politiko itong binabangga ninyo? Pwede kayong balikan sa 2028 kung maalusutan niya ito.
Well, it's more of a pressure from the constituency, more of a pressure from the, actually marami rin mga media nagtatanong sa amin, no? So, siyempre tama nga naman eh, mga nabibitin, di ba? Ako nung umiikot ako sa aking distrito, ang dami rin nagtatanong, ano ba ang susunod na kabanata, ano ba mangyayari? So feeling nila baka mamaya eh kaya namin hindi pinupush dahil baka natatakot din kami. So yung iba naman eh nagtatanong na bakit ganun? Parang pagkatapos ng lahat ng drama, ano na ang nangyari? Ba't parang biglang pinatay ninyo? So parang ganun, yan ang naging sitwasyon din lang yan.
Okay, so ang magsisilbi pong prosecutors dito, base syempre sa rules sa mga viewers natin, no? Yung mga House members, kayo magpo-prosecute, yung mga senador, ngayon yung kukumbinsihin ninyo whether to convict the Vice President. Paano po ba nabuo itong inyong prosecution team at miyembro kayo nito, no? 11-member prosecution team.
Well, ako po'y minention lang nung ito'y pinresent ni Majority Floor Leader Manix Dalipe sa plenaryo at pinresent nila yung mga suggested prosecutors nila. So, siguro ako, kaya ako naisama because of the familiarity dito sa ilang mga articles, no, dito sa impeachment complaint. Ganon din siguro yung ibang mga kasama namin dito because of their familiarity rin. Kasi kung maalala rin ninyo, si Congresswoman Jinky, si Congressman Acop, si Congressman Rog, si Congressman Jill, si Congressman Kit, eh halos lahat kami very active na nagpa-participate dito. Some of them are also very active in participating doon sa Quadcom. So, may mga nadagdag lang, mga talagang mahuhusay din naman, hindi mo rin matatawaran yung kanilang mga kalidad bilang mga abogado at bilang mga mambabatas.
Ang sabi po ni Senator Chiz, June 2 yung start niyan. Tama ba, no? June 2. Okay.
Yun po yung sinabi niya.
Ang iniisip ko lang, kasi di ba lahat kayo, oh, tatakbo kayo, di ba? So, pwede maapektuhan yung composition ng prosecution team, tama ba?
Tama po.
Depende sa resulta ng May 12, 2025 elections.
Tama. Tama po kayo.
Okay. So, paano po yun? So, how are you preparing for that?
So, well, siyempre unang-una sana manalo kami, <laughs> ma-re-elect kami lahat, di ba? So, yun naman ang talaga ang number one na
Dapat manalo para buo.
Oo, para manalo. Kung hindi naman, eh, siguro ako naniniwala ako, no, na kung may mga hindi naman sa amin papalarin, baka po pwedeng isama pa rin sa mga private. Kasi mag-hire din naman yan ng mga private lawyers. So, pwede rin naman sila sumama doon. So, yung mga mariretain at kunyari, let's say nabawasan kami, eh dun sa 20th Congress, eh kukuha rin kami ng mga bagong mga miyembro. Ganun ang mangyayari niyan. Kasi ang nakalagay sa rules namin talaga 11 eh.
Okay, pero opo. Tapos pwede kayo mag-ano, no, mag-hire nga ng private prosecutors.
Yes.
Pero tama, di ba? Ang tatayo lang dyan yung mga kongresista sa mismong trial.
Hindi naman. May mga, kasi kung makikita natin din sa mga ibang mga trials, marami rin mga tumayo na mga private lawyer eh. So, magtutulong-tulong yan.
Ang in-expect natin dito, syempre, bubuo rin yung Vice President ng kanyang sariling defense team na medyo matinding dating, no? Before, bago yung impeachment, I think the former president, tama ba, volunteered to lawyer for his daughter.
Tama po kayo.
Isa ba yun sa mga pinaghahandaan niyo kung sakasakali?
Well, to be honest with you, hindi pa namin napag-uusapan 'yon.
<clears throat>
Nung kami ay nag-meeting, parang ang inano lang namin is yung team muna namin, 'di ba? So, kung sino ang hahawak sa mga admin, sa media, sa gano'n. So, basically puro ano pa lang naman, preliminaries pa lang. Tapos, siyempre mga konting mga possible na mga issues. Pero ano pa lang naman 'yan, eh, kumbaga simula pa lang naman. But hopefully sa mga susunod na meeting namin, dun na makikita kung ano yung mga gagawin naming strategies, kung ano siguro yung mga ine-expect namin. Aantayin din natin kung bubuo rin ng team nung kabila, kung sino yung mga team na bubuuin nila.
Yeah, kaya yun ang paghahandaan niyo, no? Kaya ako natanong yan kasi kung kukunin niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte, he's not necessarily the best of lawyers. Pero the way his behavior when he appeared in the Senate, tipong mukhang dinaga yung ibang mga senador doon at very, ano sa kanya, no? Very accommodating. Baka maging factor yan in an impeachment trial. Yun naman yung iniisip ko. Ano ba sa inyo?
Well, puwede rin naman gawin nilang strategy yun at saka siyempre alam din naman natin na bago naging politiko si former President Rodrigo Roa Duterte, eh, dati rin siyang prosecutor. So, matagal din siyang naging prosecutor kaya medyo masasabi natin na talagang eksperyensadong prosecutor din ito si former President Digong.
Ano pong tingin niyo rin sa June 2 schedule ng Senado? Would that be favorable to...
Kasi
Opo.
Sa June 2 kasi dun magre-resume ang hindi lang ang Senado pati ang Congress 'no, ang lower house. So kaya yun ang sinasabi ni Senate President Chiz Escudero. Pero kung babasahin natin ang konstitusyon, may nakalagay kasi dun shall forthwith, eh. So when you say the word shall, ibig sabihin nun mandatory, hindi yan optional, 'di ba?
Yun nga.
When you say forthwith, ano ba ibig sabihin ng forthwith? Immediately. Ibig sabihin, eh, dapat agad-agad. So ewan ko kung papaano nila ipapaliwanag yung ganitong explanation. But of course, siyempre nirerespeto natin kung ano man ang magiging opinyon ng ating mga senador at lalong-lalo na po ang Senate President.
Yun nga yung tatanong ko sa inyo eh.
Yun nga po, eh, pero yun din yung I was wondering about it eh. Kasi nga, ito yung binabanggit ni Congressman, yung sa Constitution, Section 3, Paragraph 4, Article 11, tama po, no? Trial by the Senate shall forthwith proceed.
Tama po.
So, ibig sabihin, kung susundin yung letter of the law dito sa Constitution po natin, kahit in-impeach siya bago shortly before the break, pwede namang mag-reconstitute yung Senado, but this time as an impeachment court. Tama po ba? Kung susundin ito
Tama po. Tama po, kasi hindi naman sila regular Senate, eh. So ito, special itong session na 'to. Ito nga yung impeachment court.
sa
Christian, nawala ka.
trial na gaganapin.
Sorry, nawala ka.
Ito po, okay na. Yan.
Yan, okey.
Nawala uli. Yan. Sige po.
Hindi, okey na.
Ilan uli yung articles of impeachment? Basically, accusations.
Pito. Pito. Pito yung itong fourth
Okay. Sige. So, pito.
impeachment complaint, pito po yan.
Okay. Alam natin po yung impeachment trial, both legal and political. In most cases, baka nga mas political. Purely kung legal ang pag-uusapan dito, how strong is your case against the Vice President?
Of course, kung kaming tatanungin mo, sasabihin namin, it's very strong, no? Solid po yang pitong articles of impeachment na yan. But if you will ask us kung ano yung magiging aming legal strategy, siyempre, unang-una, hindi pa namin yan napag-uusapan. Secondly, at kung napag-usapan na namin yan, siyempre we will not divulge it para hindi po kami ma-anticipate <laughs> nung kabila.
<laughs> Oo, tama naman.
<chuckles>
<laughs> Pero ibig sabihin, <laughs> oh, hindi, pero kasi ano naman, no, predictable naman yung mga isa-cite yan eh. Kasi kayo yung nanguna ng Committee on Good Government hearings. Alam na alam niyo yung naging takbo, di ba? Sa example, yung sa ano, isa, doon na muna tayo sa ano, sa pagmumura at yung pananakot at pagsasabi na nag-hire na siya ng assassin laban dito kay President Marcos, Speaker Romualdez, at saka First Lady Liza Araneta. Itong ganito, no? Tama ano ba yung sinite niyo? Betrayal of public trust at saka culpable violation of the Constitution. Tama po ba? For this particular offense.
Tama, Very obvious, 'di ba? Alam mo yung pagko-contract ng assassin tapos ikaw yung magiging beneficiary kung sakasakali, 'no, oh, eh, medyo ano 'yan, betrayal of public trust at saka culpable violation of constitution. Pero alam mo, Christian, ang ano kasi din dito is, ito dapat hindi sinasabi ng second highest official of the land, eh, 'di ba? Hindi 'to, ito yung mga bagay na dapat, eh, hindi ganito dapat ang inaasta ng pangalawang pangulo dahil unang-una 'pag nawala ang pangulo, eh, siya talaga yung magiging successor, eh. So could you imagine kung ganyan ang kanyang frame of mind, anong mangyayari kung sakasakali sa ating bansa, kung siya na ang pangulo?
Tsaka, di ba dito, sobrang powerful impeachment court that they can issue summons, they can subpoena people and documents. So sa ganyan, pwedeng ipa-identify kay Vice President Sara Duterte. Sino ba yung sinabi niyang kinontak niyang assassin? Sabi niya, no joke, no joke. Pwedeng gawin niya ng impeachment court, di ba?
Pwede po. Eh, kaya nga sabi namin, eh, talagang itong impeachment court na talaga yung proper forum. Pwede rin kang mai-subpoena rin yung mga documentary evidence na sa future na pupuwede sa tingin namin na kinakailangan pa. So, kaya ito talaga, ito na yung pinakamagandang best para at least in fairness naman sa Vice President para maidepensa rin niya yung kanyang sarili.
So dito wala siyang choice kundi sumagot at ipakita yung mga ebidensya meron siya na hindi niya nilalabas doon sa Committee on Good Government. Tama po?
Tama po. At siyempre hindi na po pwede yung mga kung ano man yung mga naging actuations niya doon sa Committee on Good Government.
Saan ba kayo pinakanabitin doon sa inyong mga pagdinig? Kasi nung binubusisi ninyo yung confidential fund sa DepEd tsaka sa Office of the Vice President, di ba meron siyang dalawang military aide na tinuro na sila raw yung humawak nung limpak-limpak na confidential funds, tama po ba? Pero hindi sila na-present eh.
Well, alam mo, Christian, dalawa lang naman yan eh. It's either aaminin lang naman nung sasabihin nung military aide na sila ang nag-liquidate upon the instruction of the Vice President, in which case, sabit din sila. Kasi nakita naman natin lahat yung mga pangalan dun sa liquidation, puro mga bogus, puro mga hindi nag-i-exist.
Hmm.
Or ituturo nila ang Vice President na doon nila ibinigay yung pera.
Hmm.
Either of the two, sabit din naman yung Vice President eh. Pero kasi sa amin, ang talagang number one purpose naman kasi nung committee hearing na yon ay in aid of legislation din. 'Di ba? So, dito talaga, ito na yung full-blown hearing, dito talaga, eh, lahat naman yan ipepresenta na.
Hmm.
So, dito talaga yung proper forum para maipresenta lahat.
Dito, sir, tama ba yung bank secrecy law? Kaya, pwedeng ano yan, di ba? Ma-waive yan or the impeachment court's power can overrule yung bank secrecy.
No,
Pwede po ba yan?
pakiulit nga, medyo nagcha-choppy ka. Yung?
Opo. Yung sa ano lang, yung bank secrecy law natin, napakahigpit niyan, di ba? Bank secrecy law, di ba napakahigpit po niyan sa atin?
Ah, yung bank secrecy law, yes, oo.
So, pwedeng busisiin. Opo.
Pwede, kasi pupuwede lang naman yung ang mag-aano dun, ang magbubusisi dun, ang magsa-subpoena dun ay yung impeachment court.
Go ahead, sir. So, pwedeng buksan yung kanyang bank accounts para makita kung meron bang unexplained doon na biglang pumasok.
Tama po kayo diyan, tama po kayo.
Pero technically, wala naman yata sa, wala sa ano yan, di ba? Accusation niya yung mga hindi lumabas sa kanyang SALN, di ba?
Meron, number 4 siya. Number 4 siya sa Articles of yes, sa Article of Impeachment, yung sa SALN niya hindi nagma-match at saka meron din dong accusation na meron silang mga joint account ni former President Duterte, amounting to 2 billion.
Ah, kasama siya.
Ito yung mga dating pine-present ni Senator Trillanes kung maaalala po ninyo.
Ah, ito yung ano. So ito, pwedeng buksan yung bank accounts para magkaalaman once and for all.
Tama po kayo diyan.
Okay. In total, magkano po muli yung pinag-uusapan ng confidential funds na questionable doon sa OVP at saka sa DepEd?
Yung totality nun is 612.5 million. Kaya medyo mabigat kasi 500 million doon sa OVP, kung maaalala mo, 125 million per quarter. At yung sa DepEd naman, yung 112.5 million. So yan yung totality niyan, 612.5 million.
Kaya pala, how big a factor yung election campaign dito sa pagko-prosecute kay Vice President? Kasi may gap, di ba? Between now and June 2. Kung sakaling June 2 nga mangyari yung trial. Medyo mahaba-haba yun. So I suppose this will be a very important campaign issue sa inyo, sa mga local, di ba? Tama po ba?
Tingin ko malaking issue rin 'to, lalong-lalo na depende yan, eh, kung saang area ka, 'di ba? Pagka dito sa Luzon, mataas ang clamor for the impeachment. Sa Bisaya, medyo 50-50 yata diyan. May mga areas na pro Duterte, may mga areas naman na pro opposition. Pero sa Mindanao, yun ang very tough challenge, no, sa mga kandidato namin sa Mindanao. Kaya medyo Plus the fact na siyempre may mga ibang mga grupo who are supporting the family of the former president.
Ang naisip ko rito, Kong, kasi kumpara dun sa huling trial na nakita natin, that was 2012, 2025 na ngayon. Malaking issue yung, malaking factor yung social media, di ba? Yung pagpapakalat ng fake news, yung tinatawag na social engineering. Paano niyo pinaghahandaan yan? Na merong trial dito, tapos at the same time, sa labas, baka mas furious pa yung discussion at dun wala kayong control.
Kaya nga tama yung comment nung dating mga may experience dito sa impeachment trial na malaking factor talaga dito yung social media, yung PR, kung tinatawag nga nating PR, no? Sa pagpapaliwanag sa mga constituents natin kung ano ba talaga itong nangyayari in such a way na maiintindihan nila. Kasi at the end of the day, it's a public perception eh. So, malaking bagay yan. It will play a lot of factor, hindi lalong-lalo na sa magiging outcome nito sa mga senator judge na uupo dito.
Kayo ba, ano pa personally tingin niyo sa mga ginagamit na naratibo na hindi, kinakawawa niyo yung Vice President, pinag-iusapan niya yung confidential fund niya, pero yung budget ng Congress, yung mga issues sa Congress, sa budget, di ba? Hindi niyo binubusisi.
Well, yan ang sinasabi ng mga kasama ng yung mga sumusuporta sa Vice President. Yung mga hindi naman, yung mga talaga namang mga nagmamasid ng mga kababayan natin ang sinasabi, eh, gusto rin nilang malaman kung ano ba talaga ang nangyari. So, it's a situation of damn if you do, damn if you don't eh. So, sa amin naman kasi ito talagang constitutional duty namin 'to. Meron nang isinampa na impeachment complaint, dapat naming aksyonan, eh hindi naman po pwedeng yung aaksyonan namin, eh hindi kami masyadong naniniwala. Kumbaga, kailangan eh yung impeachment na isasampa po namin, eh medyo talagang naniniwala na kami na ito yung solid at saka talagang matindi po yung ebidensya.
Dito po ba sa ano, dito sa trial na gaganapin, okay po ba yung binabanggit ni Senate President Chiz Escudero, yung magkaroon ng pre-trial?
Para mas mabilis during trial proper.
Lahat naman may mga gano'n, pero siyempre titingnan natin kung ano yung i-a-adapt nilang rules. Kasi sila ang gagawa ng rules diyan, eh. Sa mga trial proper, ginagawa po talaga 'yan, para yung mga marking ng evidence nilalagay na dun, yung mga ilan yung mga witnesses na ipe-present para at least to prevent surprises. Parehas ng kampo, eh, magkakaalaman para mapaghandaan ng defense yung ipepresenta ng prosecution.
<coughs>
So, normal naman 'yan. Sa ngayon kasi hindi pa namin alam kung ano yung magiging rules of impeachment dahil ang mag-a-adapt po niyan ay ang Senado.
Sige. So, abangan po namin yung magiging developments, no? Kasi meron din binanggit dito si President Marcos na he's open to calling a special session. Pero iniisip ko, does it matter? Di ba dapat labas siya rito sa impeachment trial? Eh? He doesn't have to call a special session, di ba? Pwede mag-reconvene ng Senado on its own as an impeachment court, hindi po ba?
Well, actually, ang pupuwede lang tumawag kasi ng special session is the president, eh. Yun ang nakalagay din sa ating constitution. Kaya talagang, kaya lang sinasabi nga ni presidente na aantayin daw niya na hingin ito ng Senado.
Pero nga, technically, kailangan ba hingin ng Senado yun? Hindi ba mananaig yung power ng Senado? Yung solely sila magta-try ng impeachment cases.
Actually, sa tingin ko pupuwede naman na si Presidente Marcos, eh, on his own, pupuwede naman niyang ibigay ito kahit na wala yung request from the Senate.
Hindi, kaya ako siya natatanong ko kasi baka magkaroon pa lalo ng bahid ng pakikialam ng Office of the President kung magko-call siya ng special session. Kasi yun, maapektuhan yung kalendaryo ng impeachment trial, hindi po ba? Kung pwede naman itong gawin ng Senado by itself.
Ang pagkakaalam ko po kasi sa special session, kung tama po yung pagkakaalam ko, presidente po talaga ang magko-call ng special session.
Dadaan talaga sa kanya.
Siya po talaga nasa kanya po yung sole power to call the special session.
Okay. O, sige, Congressman Joel Chua, maraming maraming salamat po for joining us today. And mas aantabayanan pa po namin yung mga magiging developments patungkol po rito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Magandang araw po, magandang umaga, magandang gabi, sir.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat at ingat ka diyan, Christian.
Sige.